Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Masusuwerteng kulay, color orange and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang orange at white ay nagpapahiwatig ng sigla at kalinawan ng isip. Ngayong Miyerkules, mas magiging masigla ka sa mga gawain at may matalas kang pananaw sa mga solusyon. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number three, number eleven, number twenty-six. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng inspirasyon, positibong koneksyon, at epektibong pagsisimula ng panibagong plano. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Masusuwerteng kulay, color green and color gold. Ang mga kahulugan ng kulay, ang green at gold ay nagpapahiwatig ng kasaganaan at maayos na pamumuhay. Ngayong araw, makakaramdam ka ng katatagan sa pananalapi at pagpapahalaga sa sarili. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number seven, number eighteen, number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng balanse sa pamumuhay, responsableng desisyon, at tuloy-tuloy na tagumpay. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Masusuwerteng kulay, color yellow and color violet. Ang mga kahulugan ng kulay, ang yellow at violet ay nagsasaad ng katalinuhan at malikhain mong kaisipan. Ngayong Miyerkules, magiging bukas ka sa bagong kaalaman at orihinal na ideya. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number twenty-five, number twelve, number thirty. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng pagiging epektibo sa komunikasyon, pagiging maalam, at pagbibigay inspirasyon sa ibang tao. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Masusuwerteng kulay, color blue and color beige. Ang mga kahulugan ng kulay, ang blue at beige ay nagpapahiwatig ng kapanatagan ng damdamin at pagiging mahinahon. Ngayong araw, ang iyong pagiging mapagkalinga ay magbibigay liwanag sa mga taong nangangailangan ng suporta. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number twenty-four, number seventeen, number thirty-three. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng matatag na emosyon, suporta mula sa kapwa, at pangmatagalang koneksyon.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Masuswerteng kulay, color red and color sky blue. Ang mga kahulugan ng kulay, ang red at sky blue ay sumisimbolo ng tapang at kalayaan ng kalooban. Ngayong Miyerkules, handa kang tumayo para sa iyong prinsipyo habang nirerespeto ang opinyon ng iba. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number one, number fourteen, number thirty-two. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tiwala sa sarili, paninindigan, at tagumpay sa mga personal na laban. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Masuswerteng kulay, color gray and color blue. Ang mga kahulugan ng kulay, ang gray at blue ay nagpapakita ng katalinuhan at emosyonal na kontrol. Ngayong araw, mas magiging malinaw ang iyong direksyon at kontrolado ang iyong damdamin sa bawat desisyon. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number thirty-two, number sixteen, number twenty-eight. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagsasaad ng disiplina, maingat na paghuhusga, at pangmatagalang tagumpay sa mga proyekto. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Masuswerteng kulay, color pink and color mint green. Ang mga kahulugan ng kulay, ang pink at mint green ay nagpapahiwatig ng kagaanan ng loob at kasariwaan ng pananaw. Ngayong Miyerkules, mas makakabuti ang pagiging kalmado at positibo sa mga pag-uusap. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number five, number twenty, number thirty-five. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng kakayahang magdala ng kapayapaan, ayos sa komunikasyon, at bagong simula sa relasyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Masuswerteng kulay, color black and color light gray. Ang mga kahulugan ng kulay, ang black at light gray ay sumisimbolo ng karunungan at pagkontrol sa sitwasyon. Ngayong araw, tahimik ngunit matibay ang paraan ng iyong pagkilos. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number nine, number nineteen, number twenty-five. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng kakayahang mamuno sa likod ng mga eksena, tapang sa gitna ng hamon, at tagumpay sa tahimik na paraan.
Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Masuswerteng kulay, color purple and color ivory. Ang mga kahulugan ng kulay, ang purple at ivory ay simbolo ng espiritual na pananaw at karunungan. Ngayong Miyerkules, mas makabubuti ang pakikinig muna bago magsalita at pagninilay bago kumilos. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number ten, number fifteen, number thirty-six. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng mas mataas na pangunawa, kalmadong damdamin, at tamang paglalapat ng kaalaman sa kilos. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Masuswerteng kulay, color navy blue and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang navy blue at white ay nagpapahiwatig ng kaayusan, linaw ng layunin, at disiplina. Ngayong araw, asahan mong magiging produktibo ka sa trabaho at tiyak sa mga desisyon. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number thirty-six, number thirteen, number twenty-one. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay sumisimbolo ng praktikal na tagumpay, pagsunod sa tamang proseso, at pag-abot sa mga personal na target. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Masuswerteng kulay, color green and color lilac. Ang mga kahulugan ng kulay, ang green at lilac ay nagsasaad ng emosyonal na balanse at mental na kaliwanagan. Ngayong Miyerkules, mas mapapansin ang iyong kakayahang umunawa at magpakalma sa tensyon. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number eight, number twenty-two, number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng tahimik na lakas, emosyonal na tagumpay, at likas na galing sa pagbibigay ng payo. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Masuswerteng kulay, color red and color blue. Ang mga kahulugan ng kulay, ang red at blue ay nagpapahiwatig ng kababaang loob at kapayapaan. Ngayong araw, magiging gabay ang iyong puso sa pagbibigay ng pangunawa at pagtulong sa iba. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number thirty, number eleven, number twenty-four. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay simbolo ng kabutihang loob, pagiging mahinahon, at pagkakaroon ng positibong epekto sa mga tao sa paligid mo.